Hello everyone, welcome back to my blog. Uh, we talk today about how to get police clearance abroad. So ayun guys, uh, share ko sa inyo kung paano makakuha tayo ng police clearance kahit dito ka sa Pilipinas. Ayan. So guys, kung kayo nag-a-apply ng spouse visa, C R one, K R one, whatever, kung anumang visa yan. So yun guys, kung nag-work kayo abroad before, ayan, i-require nila yung police clearance na galing sa ibang bansa. So ngayon guys, kung dito kayo sa Pilipinas, tuturo ko sa inyo ang step by step. So ayun guys, um, pupunta lang kayo sa N B I clearance. Ayan, ako guys, pumunta ako sa N B I doon sa U N, sa U N Manila. Tapos pumunta ako doon sa, sa N B I, uh, nagtanong ako doon kung saan pwede magkuha ng fingerprints. So ayun guys, uh, actually guys, pag pumunta kayo doon sa N B I, uh, huwag kayong pipila doon kasi yung iba dyan nakapila, sobrang haba ng pila kahit sa labas. So magtanong kayo doon kung saan makakuha ng fingerprints para uh, pag pumunta kayo doon guys, tanungin nyo kung saan makakuha ng uh, police clearance, uh, fingerprints. Punta kayo doon, magtanong kayo doon. Uh, huwag kayo pumila doon sa, lo-, sa labasan kasi mahaba talaga ang pila. So ituturo naman nila yan kung saan. Tapos guys, ito yung ano, ito yung N B I. Ayan, yung N B I. Tapos dito ilalagay yung fingerprints mo dito. Ayan. Ito kasi guys, mali ito kaya binigay sa akin. So ituturo, i-share ko lang sa inyo kung ito yung mukha ng kukunin nyo papuntang, uh, pag kumuha kayo ng police clearance. Ayan, ito yung N B I na kukuha na kayo ng fingerprints. Ayan, dito ilalagay lahat yung five fingerprints nyo. Tapos yung guys, uh, magdala na rin kayo ng one by one, ano, two by two na pictures nyo. Ayan, dala kayo yun guys. Saka guys, huwag nyo kalimutan na yung request na galing sa embassy, dala nyo yun kasi kung wala kayo nun, di kayo bibigyan ng N B I fingerprints. So, kailangan yung dalhin yun. Saka, uh, two by two pictures. So, ayun lang guys. Uh, yun lang, pipill upan nyo lang to dito, tapos dito. So guys, bago kayo mag-fill up, uh, tanungin nyo muna yung, yung ano, yung kuya doon. Kasi ito guys, marami akong mali eh. Marami akong mali dito. Ayan. Kaya naibigay niya to kasi puro mali siya. So, bago kayo mag-fill up guys, uh, tanungin niyo muna si kuya kung ano isusulat. Tuturuan naman kayo niyan. So, ayan lang guys, yung masishare ko yung about sa police clearance. Ayan. Para sa ibang bansa. Ayan. Kailangan nyo pumunta sa N B I. Ayan. Para makakuha kayo ng fingerprints. So, ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye.